Pwede magtanong? Saan tayo pwede magpamiesta?
Ha? Ano po?
Manghingi tayong pagkain.
Daw?
Manghingi lang akong pagkain.
Wala. Saan po yun?
Ha? Te, pwede magtanong? Saan pwede makahingi kaya ang pagkain dito? Di ba piyesta dito?
Nagtanong po kayo.
Turo mo.
Bisita lang po kami dito.
Bisita rin. May kain rin kayo, no?
Oo.
<laughs>
Gago!
Pasok tayo dito. Pwede po magtanong? Saan po pwedeng makahingi ng pagkain dito? Sino po yung may-ari ng bahay? Pwede akong patawag, sir? Manghingi lang ako konting pagkain, sir. Hindi. Pwede po. Ay, salamat po. Ay, maraming salamat. Napakabait niyo dito. Ano kayong pamilya, te?
Ha?
Ano kayong pamilya?
Santos.
Santos po.
Guevara Mercado.
Santos Guevara Mercado. Balot ko na lang po, ano, te?
Balot na lang.
Opo.
Hindi ka kakain?
Hindi na po, te. Okay na po. Okay na po. Hello po. Ay. Okay lang po ba makahingi ako shanghai? Lagay ko lang po dito yung pirito.
Sama ko na lang yun.
Opo, dito po yung pirito. Ayan. Thank you po. Sige po. Opo, parang di na po kayo mag-abala po ng plastic. Okay na po yan, te. Tsaka pahingi po akong menudo, okay lang.
Kapal ng mukha mo!
Menudo po. Okay na po yan.
Saan po kayo kumukuha ng
Thank you po. Thank you po. Salamat po, ala. Thank you po. Happy Fiesta po. Tama na tama, no?
Gago!
Sir, bait mo, sir. Thank you. Salamat po. Tao po. Balutin mo ako.
Sir, saan pwede mangingin pagkain dito, sir?
Ano lang po kami
Ah, bisita rin kayo, sir. Sige po. Ito po. Saan po pwede mangingin pagkain, sir? Kahit konting pagkain lang.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Mangingi lang sana ako, sir. Kahit konting pagkain, sir. Okay lang. Unang tatagahan, mabuti pa kayang maging bituing walang ningning. Balot ko na lang, sir.
Oh, hell no!
Sir. Ay, dito na, sir. Ay, ito na pala eh. Sir, maraming salamat, sir, ha.
Napakapangit ng ugali mo!
Sir, thank you po. Na, bayad niya, sir, ha. Thank you, sir. Sir. Sir, pwede mangingin pagkain, sir? Sir, pwede mangingin pagkain, sir?
Pagkain?
Oo, sir.
Halika.
Happy Fiesta po. Okay lang, sir. Ay, binyag. Binyag, no? Anong, iya, peligro.
Eh, sir,
Sige, sir.
Tinambayad niya.
<laughs> Thank you po, thank you po. Ito, no? Balutin mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. Eh, na, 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 dila na di magtatagal. Mabuti pa kayang maging bituing walang ningning. Kung kapalit nito ay walang panglaho. Okay.
Kambo lang.